Live na ba tayo? O ayan, live tayo, guys. Good morning, mundo. Good morning. Saan man sulok ng mundo naroroon ang ating mga kababayan at magandang magandang gabi sa ating bayan, Pilipinas. Ayan, napa-live na naman tayo, guys. Ano yung nakalagay dito? Welcome to live chat arrangement to guard your privacy. Yeah, okay. So guys, alam nyo, yung ating pamagat ngayon eh, good news. Wala nang nagpautang na bansa. I wanna be honest guys, pinanalangin ko na na wala na sanang magpautang na bansa. Alam nyo guys kung bakit? Nabuhay nga tayo na ninakaw nila ang ating kaban ng bayan eh. So kung mayroon na naman uutangin na bago, syempre, nanakawin na naman ulit nila yon. So mabuti na yung hindi tayo pautangin ng ano, ng buong mundo. Total, ninakaw din lang naman itong ating mga politikong gahaman sa pira at magnanakaw eh. So, good news ito sa atin mga Pilipino. Nakaraos tayo na ninakaw nila ang budget simula twenty twenty-two till twenty twenty-five. Kaya, kung wala tayo ngayon mauutang, good news. At saka, guys, sino ang gustong magpautang sa bansa natin na walang kumpiyansa sa ating presidente, sa ating mga kongres na sangkot sa nakawan, sa ating mga senadors? Mayroon tayo dyan na mga sangkot sa mga nakawan. Kaya sinong bansa ang mga ngahas guys na pautangin tayo? Wala. Ako man, kahit kapatid ko, kung ang ginagawa kunwari, ibangag, nag-a-addict. For example na lang ito guys. May kapatid ako na nag-a-addict. Tapos hingi ng hingi sa akin ng tulong. Alam mo sa umpisa, magpapautang ka eh. Pero pagdating ng panahon, maiisip mo na, ano ito? Kalukuhan na ito, nag-a-addict ka, tapos utang ka ng utang sa akin. So ganun din ito guys na kalagayan ng ating bansa. Sino ang magpapautang na ganitong kalagayan ng bansa natin? Gulo, nakawan, adikan, lahat na yata. Kaya tinupad ni Lord ang aking panalangin na sana wala nang magpautang na bansa sa atin para wala na silang nanakawin. Good news guys, good news. Dahil kung nakaraos tayo ng ninakaw nila ng ang budget ng simula nung twenty twenty-two till twenty twenty-five, makakaraos din tayo. Ngayon, pag ninakaw pa talaga nila yung natitirang budget natin, eh, there is something wrong na talaga na gagawin natin. Hindi na tayo papayag na nakawin ng nakawin na lang ng nakawin ng nakawin ninyo. Kaya ngayon, wala kayong nanakawin, eh magbabangayan kayo sa bawat isang mga magnanakaw. Ganon lang yung ka, ano, ganon lang yung ka, ka, ka easy to think na pag wala na sila ngayon guys mananakaw, ang mangyayari sa kanila, maghihilahan pababa sa isa't isa. Sigurado yan guys. Wala nang ano, wala nang hihigit pa diyan na ang mga utak nila kasi para yan sila mga adik na pag hindi nakakainom ng mga adik, galit, 'di ba galit? So ngayon, wala kayong nanakawin, o sige, kayo na ang magbangayan na mga magnanakaw. Kaya kung sinasabi niyo na ang Pilipinas ay ang economy ay tumataas, ay malakas na ang abnormal ng sino man makakapagsabi niyan ng economy natin ay tumataas. That's not true. Dito sa ibang bansa, alam nyo, tayo na lang ang laman ng usap-usapan. Kahit sa staff room namin, pag nag-ano kami, mga Pilipino, nag-iipon-ipon kami, tapos mayroon dyan mga ibang lahi, tatanungin na, is that really true? Your president is a drug addict? Sabi ko, yes. Ako kagad ang sumasagot. Aggressive talaga ako guys magsagot eh. Bakit? Kailangan mo pa bang pagtakpan? Dahil kung gusto mong ayusin at i-clear up mo yung dignity mo, eh magpa-drug test ka dyan sa Luneta. Mag-hire tayo, Mister President, ng mag-drug test sa iyo na taga-ibang bansa. But anyway guys, before I continue, please subscribe, hit the notification, and share my video. At salamat po sa inyong support. Ganon lang yung guys ka, ano, i-clear up mo yung pangalan mo. You have to do something to prove to the world. Kasi hindi na tayo Pilipino lang ang nakikinig nitong ating problema. Ang buong mundo po ay nakikinig sa malawakang nakawan, adikan sa bansa natin. So ngayon guys, mayroon pa ba sa inyo maniniwala na ang ating gobyerno ay nasa matinong, uh, alam nyo yung timon? Yung kumbaga ikaw yung um, Anong tawag doon? Yung uh, naghahawak ng ano, ng barko. Kapitan. Ikaw ang kapitan. Sa tingin mo ba ang barko dire-diretso pa sa magandang daan? What do you think, guys? Wala. Hindi po ang ating bansa ay nasa magandang kalagayan. Kaya guys, magising tayo sa katotohanan na nanganganib ang kalagayan ng henerasyon ng ating mga kabataan. Kaya good news, good news, good news na walang nagpapautang sa ating bansang Pilipinas para hindi na lalong malubog ang kalagayan ng ating bansa. Alam nyo guys, hindi pa man ninyo pinanganganak ang inyong mga anak. Pag nagkaanak yan na inyong mga anak, magbabayad na yan ng utang ng Pilipinas. Ganito po ka-critical ang kalagayan ng ating bansa. Ganyan na po ang kalagayan ng sitwasyon ng ating henerasyon na mga darating pa. So kailan tayo magigising para para mapagtulungan natin ng maibalik ang dating kalagayan ng bansa natin? To be honest guys, ang bansa natin sinasabi sa buong mundo na kaya nga pinag-aagawan tayo guys eh. Napapansin nyo ba? Ang Pilipinas pinag-aagawan ng iba't ibang bansa mayayaman dahil ang Pilipinas ay mga na, may mga nakatagong kayamanan na natural na mga kayamanan. Kaya ganun na lang ang ginagawa sa ating bansa pinag-aagawan. But the problem is, kung ang humawak ng ating bansa na katulad ngayon, yun napakalaking disgrasya. Nanakawin, nanakawin dito, nakawin doon, plus bangag pa. Ang isang bangag guys, do you think na makakapag uh, hawak ng kinabukasan ng bansa natin yan? Hindi. Walang sino man adik na nasa matinong katinuan. Wala po. As in, walang bansa na nasa matino ang kaisipan para i-guide ang ating kinabukasan. Wala po. Lahat po ng mga adik, kaya nga yan nag-a-adik dahil mga trungkiling ang mga utak. Paano hahawakan ang ating bansa sa magandang kinabukasan? Paano po? Hindi. Alam mo mga adik, mainitin ang mga ulo niyan. May kapatid akong adik eh. Dati. Pero nagbago ang kapatid ko talaga dahil binalaan ng tatay ko noon. Na ang tatay ko na mismo magpapakulong sa kanya. O di nagbago. Tapos pinalalayas namin. Kasi ultimong limang piso na nakatago mo, nahalungkat pa ng kapatid ko kasi magnanakaw. Magnanakaw ang mga adik. At sa tingin ninyo, matitino ang mga utak ng mga nag-a-adik na yan? Wala. Wala yan sa katinuan ng mga utak.
Kaya ngayon, pinag-iisipan na naman nila na mangutang na naman tayo sa ibang bansa para nanakawin, di ba? Hindi pa nga nauutang. Mayroon ng issue ang ating ano, budget. O ayan, dininggin ng Panginoon Diyos. Isa ako sa nagdasal na sana walang magpautang sa ating bansa dahil hindi pa man nauutang, nanakawin na nitong mga walang hiya. Do ito na ngayon, wala na sa atin nagpautang. Good news guys, good news. Salamat Panginoon. Dahil hindi pa nauutang, tinatalakay na sa Kongreso at saka sa, sa um, Senado. Ayan, kung ano-ano ng mga insertion at kung ano-ano ng mga project ang pinagagawa nito mga magnanakaw na ito. <clears throat> Lalo na ito si Ralph Recto, ang kapal ng mukha nito. Yung D P W H natin, ang kakapal ng mga mukha nito. <coughs> Si Rex Gatchalian, ang kapal ng mga pagmumukha nito guys. Paano nito nasusuportahan ang ating gobyerno behind President Marcos na mampupunta pa ng mga probinsya para angkinin ang pinaghirapan at sinimulan ni Duterte. Tapos kayo, mga galit kayo sa China. Isa, ang China din naman ang nagpagawa ng ating mga ibang project dyan. Oh. Ngayon, kayo, kayong mga ano, mga sumusuporta kay Marcos, palagay ko hindi kayo naghihirap. At palagay ko, alam ninyo na ang inyong uh, kinabukasan ay nasa matino. Baka ganun. Pero ako guys, binoto ko po si Bongbong Marcos. But I'm so disappointed after all happened. Dahil may kasalanan, si Harry Roque, alam kong matalino siya. Pero nabudol siya number one. Dahil kay Harry Roque noon, sinasabi niya ng pangangampanya, kung natatandaan nyo guys, nasabi niya, ang, ang Marcos Senior, hindi daw gagayahin ng Marcos na Junior. Pero hindi po di pala mangyari. Ang santol hindi po magbubunga ng kamatis. Pakatatandaan po natin yan. Ang santol ay hindi magbubunga ng kamatis. Alam nyo guys, um, isingit ko lang ito ano na topic. Naalala nyo si Imee Marcos nung nangangampanya na ibalik nyo ako sa Senado at pabababain ko ang presyo ng bilihin. Asaan po yun na pangako niya? I wanna be honest, kanya-kanya tayong opinion, pero ito lang ang opinion ko kay um, Imee Marcos. Gumawa siya ng mga magaganda na, na to cover yung kung paano yung legacy ng pamilya nila ay manatili. But it's sad to say na tama lang yan na gumawa siya ngayon ng okay kasi matanda na siya eh. Alam nyo guys, lahat tayo tumatanda, lahat tayo pupunta sa kabilang lugar.
Gawin po natin ang tama para sa kanak, para sa nakakarami at para sa kinabukasan ng ating mga anak na iiwanan natin. Kahit pa wala tayong mga anak, guys, ibigay na lang natin sa mga may anak at may mga apo, kaapu-apuhan pa, para sa ating bansa. Magtulungan po tayo dahil ito ay isang malagim na panaginip na ating um, naranasan sa gobyernong Marcos na ito. Pangalawang Marcos na ito, and it will never happen again to the third Marcos para tumungtong dyan sa ating palasyo sa Malacanang. But anyway guys, please, before I subscribe, before I continue, please subscribe, hit the notification and share my video. Hindi na po ito guys dahil paborito mo ang isang politiko. Hindi na po ito dahil uh, may utang na loob ka sa politiko. Ito po ay para sa nakakarami sa kinabukasan ng ating bayan, sa kinabukasan ng ating mga anak at kaapu-apuhan ng mga darating. Kaya maging matalino po tayo sa mga darating na eleksyon na piliin natin ang isang mga may magagandang record na nagawa sa ating bansa, kung ano ba ang kanilang nagawa sa ating bayan. Please guys, maging matalino po tayo ngayon. May mga social media po tayo na piliin natin ang hindi mga fake news at hindi lang yung guys. Habang tumatakbo ang mga politiko, masusuri po natin kung ano mga ginagawa nila. Tignan ninyo sa inyong mga bayan. Sino ang inyong congressman? Anong ginawa ng inyong congressman sa inyong bayan? Ano ang ginawa ng inyong kapitan? Magmula ho sa maliit, sa mga konsehal ng bayan, sa mga konsehal ng baryo. Tignan po ninyo kung sino ang nagtatrabaho at kung sino hindi nangungurakot. Karamihan po sa ating mga um, opisyales ng barangay, gobyerno hanggang sa pinakamataas. Tignan po ninyo, umupo yan ng walang-wala. Anim na, anim na buwan, isang taon, ang bahay niyan. Third floor na. Karamihan ng lupa ng bayan ninyo, pag-aari na nila. Yun po ba isang magandang halimbawa ng ating mga opisyalis sa gobyerno? Kaya po guys, maging alerto na po tayo. Palagi kong bago nag, uh, nag uh, election guys, itong twenty twenty-four, napapaos po ako ng kapapaliwanag na huwag po natin i- i- ibubuto ang ni isa sa inendorso ni Marcos. Ako, binoto ko si Imee Marcos kasi kahit paano yung isiniwalat niya na tungkol doon sa kidnapping ni P R R D, she did a good job for that. But aside from the other uh, things, hindi ko na gusto ang iba pang mga background niya.
But anyway guys, kailangan po natin suriin. Tignan ninyo ang inyong mga congressman sa inyong bayan. Ano ang mga nagawa? Tignan mo kung ano yung ultimong barangay tanod, konsehal ng inyong bayan. Tignan po ninyo kung ano ang ginagawa nila. Yumaman ba yan ang biglaan? That means na hindi natin pwedeng pagkatiwalaan yan. At kung naaatim niyan na nagnanakaw, ipakain sa pamilya niya at igarbo sa kanilang bahay na ipatatayo dyan, tandaan po natin yan. Hindi dahil binigyan kayo ng limang libo, sampun libo, kapalit po ito ng anim na taon na pagdurusa natin. Tignan nyo ngayon, namigay si Marcos ng kung ano-ano mga ayuda at saka si Tambaluslos. Asan tayo ngayon? Ninakaw din nila ang lahat ng pera ng kaban ng bayan natin. Huwag na po tayong padadala sa mga ganyan. At saka guys, please subscribe, hit the notification and share my video. Kaya pakakatandaan po natin, para bang guys, mahalaga yung pagpili na pag mag-aasawa ka, tignan mo yung background ng aasawahin mo. May lahi ba yung mga baliw? Kasi ang tendency guys, ang anak mo magiging baliw din. Kasi ang dugo na ang gagaling na magbibigay sa'yo ng anak, eh, may lahi baliw. Do you think na hindi magiging baliw ang anak mo? Magiging baliw din. Kaya tignan natin ang, ang background ng mga magnakaw na ito. Pag may background na magnanakaw guys, please, isaalang-alang po natin ang anim na taon na pagnanakaw nila dyan kung ibubuto natin ulit. Tignan mo si ano, si, eh, hindi ako sa naggagawa ng kung ano-ano ha. Si Duterte, ah, nakita nyo ba? Wala nga silang mga bahay dyan sa Manila. Pero itong mga magnanakaw ng mga P I na ito, kung ano yung mga exclusive subdivision dyan sa Baguio, sa Cebu, sila-sila ang mga may-ari. Lahat ng magnanakaw makikita mo sa Manila, sa Forbes Park, sila-sila ang mga may-ari ng mga magnanakaw. Totoo yan guys. Sila-sila, wala nang ibang mga mag- may-ari dyan. Lahat ng mga magnanakaw may mga ari ng mga exclusive subdivision saan man sulok ng bansa natin. Kailan lang, di ba may congressman ako noon inano na um, umupo siya ng mga ilang, dalawang taon lang yata yun. Ay nako, bumili na ng bahay doon sa Forbes Park, dalawa, at nagpatayo pa ng kanyang building na nakakalula. Oh, di ba? At saka ang mga magnanakaw ngayon guys, napapansin nyo ba na very proud na sila ngayon ipagmalaki na ito yung aming bahay, ito yung hindi na, kulang na lang nila masabi na ito yung mga ninanakaw namin. Mga tanga kasi kayong Pilipino, boto kayo ng boto sa amin kahit may mga background na kami na mga, mga sadista, mga adik, mga magnanakaw, eh mga tanga kayo eh. O, sige, ito, magmalaki pa kami nito. O, ito yung bahay ko ngayon dito, nagpatayo ako nito kasi para yung anak ko sama-sama sa iisang building na ito. O ito, dito kinasal ang aking anak at manugang sa Napaka-exclusive na lugar sa Baguio. Dahil ang nakaka, ano pa lang dito, ang mga kinakasalang dito, yung mga may background ng mga magnanakaw. Mm. Ito sa Cebu, kaya kayo na baha na dyan sa baba. Kasi kami dito na mga nasa tingala, titingalain nyo ang aming mga bahay. Ito ba? Ito ba guys ang ating mga pinagbubuto? But guys, please subscribe, hit the notification and share my video. Ang mga magnanakaw ngayon guys, mayabang pa. Sobra-sobra ang yabang. Pero ito guys ha, mayroon akong panaginip. Sana magkatotoo. Alam mo yung guys, ang panaginip ko na ang lahat ng ito na mga magnanakaw, ang mga pamilya nagkanda depress. Ang iba, balak na magpatiwakal. Panaginip ko yan guys. Wala ako ina-accuse kung sino man. Pero ang panaginip ko, ang lahat na magnanakaw sa Pilipinas, sa panaginip ko, sana magkatotoo. Karamihan po ng panaginip ko guys na natutupad. Ang aking panaginip, ang mga magnanakaw, ang mga pamilya apektado. Nagsipagpatiwakal ang iba at ang iba naman, eh, balak palang magpatiwakal, eh, deserve siguro nila yan. Lord, patawad po. Patawad po sa sinabi ko, pero deserve siguro nila yan. Alam nyo guys kung bakit? Milyon kaya ang pinahirapan nitong mga magnanakaw na ito. Kaya sa panaginip ko, sana magkatotoo po yun. Please guys, subscribe, hit the notification and share my video. Sana po magkatotoo. Ang panaginip ko, sobrang ano, tapos sila-sila nag-aawayan sa mga ninanakaw nila. Siguro na naginip na ako sa galit ko na dito sa mga P I na ito ng mga magnanakaw guys. Kasi nanggigigil na ako na ang P G H natin walang budget. Ang PhilHealth natin hindi na maibalik nito ni Ralph Recto. Ang sabi-sabi ni, di ba, inutusan na. Pero nagtataka rin ako guys, bakit ang ating Supreme Court inutos na na ibalik ang pera ng PhilHealth? Bakit hindi pa yan maibalik? Nagre-respeto ba ito sa ating health? I mean sa ating Supreme Court na PhilHealth? Mukhang wala eh. Mukhang hindi sila nagre-respeto. Kahit nga ang mga artista hindi nire-respeto di, ay, what the heck? Uh, di ba? Nag, uh, nagtalumpati na ito si Catriona, nagtalumpati na kung sino-sino dyan, na ikulong ang mga ganito. Ang kinulong yung maliliit na isda. Kaya kayong mga magnanakaw na gagamitin sa pinakamababa na inyong posisyon, huwag kayong pagagamit. Dahil darating ang panahon, Hindi kami papayag na taong bayan na hindi ninyo pagbayaran ang inyong mga ninanakaw sa amin. Tandaan ninyo yan. Hindi kami papayag na hindi namin mabawi ang mga ninanakaw ninyo na yan. Kahit pa nagpatayo kayo dyan ng ilang palapag ng inyong mga bahay, believe it or not, God is always good for everyone na para sa nakabubuti. Tandaan ninyo guys. Ako guys, yung panaginip ko na yung guys, totoong totoo yan na mangyayari. Nagkanda stress na may mga maghihiwalayan daw na mga na mga magnanakaw kasi hindi na matik na nadamay na ang ano, ang kanyang pamilya na nagnanakaw. At saka ang panaginip ko pa guys ha, <laughs> mayroon dyan sisibol na magnanakaw na nag-a-addict pa, nagkaanak pa sa iba. <laughs> Maghihiwalay din yan silang mga magnanakaw. Ay nako guys, mayroon ako dyan panaginip. Totoo ito guys na panaginip ko. Maniwala kayo. One day sasabog yan na problema dyan. Siguro nangarap din itong babae na ito na maging presidente siguro for the future. Eh, ngayon, hindi niya akalain na magnanakaw pala itong kanyang uh, asawa. Ngayon, na-depress na siya. Hindi niya alam din na ang kanyang asawa, eh, may ano pala, may uh, baraw na magnanakaw. Di, ayan. Anyway guys, please subscribe, hit the notification and share my video. Ihinto ko na guys ang aking vlog kasi andito na ako sa aking appointment. Pakita ko lang sa inyo guys. Ah, sandali. Ayan. Palinis ako guys ng aking kuko kasi mukha na akong ano, vampire. Thank you guys. Please subscribe, hit the notification, and share my video please. Ayan. I- I-off ko na guys. Uh, God bless all. Thank you guys.